Hala, Senator Tito Sotto may binulgar sa totoong koneksyon ni Vic Sotto sa pinagbubuntis ni Maine Mendoza. Hindi pa rin matapos-tapos ang issue kina Maine Mendoza at Arjo Atayde, kasabay ng balitang ito ay ang tuluyan nilang paghihiwalay at ang pagkakaroon nila ng kanya-kanyang ugnayan sa ibang tao kung saan pangaraw ay nabuntis si Maine Mendoza. At usap-usapan kung sino ang totoong ama nito. Matapos kasi malaman ni Maine Mendoza na mayroong ibang karelasyon si Arjo Atayde ay agad itong nakipaghiwalay dito. Matapos ang ilang buwan na lumipas ay siya naman ang napapalitang may bago na rin kinakasama at nagbunga na nga raw ito, na kung titingnan ay nasa 2 o 3 buwan na raw ang tiyan nito ngayon. Kaya naman agad na kumalat ang balitang ito at pinag-usapan online kung sino nga ba ang ama na ipinagbubuntis ngayon ni Maine Mendoza. Kaya naman iba't ibang espekulasyon ang lumabas sa social media kung saan ay iba't ibang pangalan ang kanilang binigay na maaari daw makabuntis dito based na rin sa mga kilos o galaw nito noon. May isang tao raw kasi noon na nagpapakita kay Maine Mendoza ng kakaibang ikinikilos at palaging umaaligid dito. Marami daw ang nakapansin na noon pa man ay pinapangalanan at pinangalanan ito ng netizen na ayon sa netizen ay baka si Bossing Vic Sotto raw ito. Kaya malakas daw ang suspetsa nila na baka ito raw ang ama ng kanyang ipinagbubuntis. Ngunit dahil sa mga lumalabas na balitang ito ay agad na naalarma ang kapatid ni Bossing Vic Sotto na si Tito Sotto sa balitang ito. Ayon sa kanya ay anak daw ang turing nito kay Maine at ang pagiging closeness daw nito kay Maine ay natural lang sa isang ama. Malaki din daw ang respeto ni Maine kay Bossing kaya malabo daw ito mangyari.